thirteen signs na malas ang iyong bahay o mayroong mga nagdudulot ng kamalasan sa inyong tahanan. Ang video ito ay tungkol po sa mga uh, nagdudulot ng kamalasan o sa mga taong nakakaranas ng kamalasan sa kanilang mga bahay na tinitirahan. Maaari din po sa mga bagong uh, lilipat ng tahanan, mahalaga po na tingnan ninyong maigi bago po kayo lumipat. Kung po pwede kayong magtanong-tanong sa mga dating nakatira o sa mga kapitbahay para malaman ninyo kung ano ang naging kalagayan ng dating tumira roon bago po kayo tumira. Titingnan ninyo ang istruktura ng bahay at ang history po ng lahat ng nakatira, bakit sila lumipat. Dahil kung sila ay minalas kaya sila lumipat, siguradong kayo rin po ay mamalasin dyan. Meron pong mga cure para po sa mga tahanan na sariling bahay na nila at nakakaranas sila ng mga uh, inauspicious energies o mga kamalasan. Meron po tayong cure na pwedeng gawin para maapis natin yung mga energies na nagdudulot ng kamalasan. Kung minsan po kasi, ang nagdudulot po ng uh, inauspicious energies ay mga spirits sa paligid. So meron pong pwedeng gawin para maapis sila at magdulot sila ng swerte para sa atin. At uh, tandaan po natin mabuti, ang ating mga tahanan, yung mga lilipat ng bahay o yung may mga sariling tahanan na, titingnan po ninyong maigi ang pagkakalagay ng pinto at bintana. Ang lahat po ng uh, area sa inyong tahanan, tingnan nyo po kung tama ang pagkakalagay. Kasi po kapag sumobra o napakaraming bintana o napakaraming pinto, magdudulot po yan ng kamalasan, lalong-lalo na sa mga nakatira roon. Kaya't lalagyan po natin ng uh, cure yan para po hindi masyadong makaapekto sa mga taong nakatira at magkakaroon pa rin po ng swerte ang tahanan. Mahalaga po yan sapagkat tayo ay bumibili ng tahanan or kayo ay lumilipat sa bagong bahay sapagkat nagnanais kayo ng bagong enerhiya, bagong paglago, or nagnanais tayo ng swerte sa ating buhay. Kaya't mahalaga po tingnan itong maigi. Kung mahilig ka sa ganito mga video, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. At huwag kalilimutan na ang ating mga swerte ay bumabase sa enerhiya sa ating paligid. Neighboring cemetery. So kung kayo po ay inyong tahanan na nabili, ay mayroong malapit na sementeryo. So malas po yun. Kailangan po maglagay po kayo ng pangontra sa inyong tahanan sapagkat Meron pong paniniwala na karaniwan po sa atin na kapag tanghali, tayo po ay umiidlip pagkatapos natin kumain. Maging ang mga taong nagtatrabaho, sila po ay nagpapahinga ng tanghali pagkatapos kumain. Kapag kayo po ay iidlip, bantayan po ninyong mabuti, isara ang pinto at bintana. Sapagkat ayon po sa paniniwala na ang ating mga kaluluwa ay lumalabas at naghahanap ng mga auspicious energies para uh, ma-replenish po ang mga enerhiyang nawala. At ganun din po ang mga energies sa labas. So marami pong mga wandering ghost ang naglalakad-lakad sa labas ng tanghali upang maghanap naman ng mga bagong enerhiya para po hindi kayo maapektuhan ng mga energies na nasa labas. Proteksyonan niyo po ang inyong sarili, isara ang bintana at pinto, at huwag kalilimutang maglagay po ng asin sa entryway, maging sa likod ng inyong pinto, ganun din sa inyong bintana. Ito po ay pinaniniwalaan nila na para maproteksyonan ang ating sarili at hindi tayo ang magkaroon ng mga kamalasan dahil sa mga energies na nasa labas. Dapat po maglagay tayo ng mga pangontra sa lahat ng entryway na meron tayo. Bintana man yan or pinto. Maglagay ka ng asin sa mangkok. Huwag mong hahawakan yung asin na yan pagka gagamitin mong pangontra yan, sapagkat pupunta ang enerhiya mo sa asin. So hindi po hahawakan, ilagay sa mangkok. Yung mga isasabit sa bintana, pwede niyong lagyan ng asin yan nang hindi ninyo hinahawakan ang asin. Pwede gumamit ng kutsara or anumang panandok or scooper para hindi ninyo mahawakan ang asin. At pwede rin pong maglagay ng bawang. So po pwedeng magsabit ng bawang or pwedeng isama ang bawang sa asin, pwede rin po yun. O meron tayong kapitbahay na sementeryo or malapit tayo sa sementeryo. Sapagkat ang sementeryo po ay puno ng mga iba't ibang uri ng uh, negative energies, mga wandering ghosts na naandyan lamang at naghahanap-hanap yan na uh, makukuhanan nila ng enerhiya. Sapagkat ang, ang mga kaluluwang nandiyan po ay, uh, ang iba dyan ay hindi nila alam na sila ay pumanaw na at nagnanais makabalik. Dapat po natin pakatandaan yan kapag ka tayo ay uh, malapit sa sementeryo o maging uh, tayo ay mahilig maidlip ng tanghali. Dead plants. Kung ikaw ay mayroong maraming halaman at biglaan na lamang itong nalanta nang walang anumang kadahilanan, lalong-lalo na kapag uh, ang halaman na yan ay matagal mo nang inaalagaan. Senyales po yan na mayroong malas na enerhiya sa inyong tahanan at maaaring magdulot yan ng kamalasan. Ito po ang gagawin ninyo. Kumuha po kayo ng twelve na piraso ng insenso para po sa space cleansing na gagawin ninyo. Ipapausok niyo po yan paikot sa inyong tahanan hanggang sa inyong mga halaman. Kinakailangan po yan para po ma maapis natin yung mga energies na nandiyan dyan at mapaalis ang mga malas na enerhiya.
At sunod na gagawin, kailangan po ng proteksyon sa inyong tahanan o sa inyong area. Kumuha po kayo ng salt cure o gumawa ng salt cure. Ito po. Kumuha ng asin, ilagay sa lalagyan. Lagyan ng anim na coins, lagyan ng tubig. Ilagay sa area na kung saan namatay yung halaman. Ilalagay po yan doon at iiwanan yan doon. Kapag lumobo ang asin o napuno na ng asin, itatapon, gagawa ulit ng bago. May mga malas na enerhiya po na naidudulot dahil lamang po sa monthly flying star. At uh, paglipas po ng isang buwan, aalis po yung mga negative energies at mapapalitan niya ng swerte. Ngunit kung hindi na naaalis dyan yung uh, negative energies, tuloy-tuloy na, paisa-isang nalalanta ang mga halaman o ang mga halaman ay stunted o hindi lumalaki, hindi lumalago. Meron pong negative energies. Malas yan at magdudulot yan ng malas din sa inyong tahanan. Kaya nagiging malas ang bahay dahil po sa mga malas na enerhiyang nasa paligid na hindi na-cure. Sunod na gagawin kapag ganyan ang sitwasyon, maglagay na rin sa entryway ng salt cure. Kailangan po maglagay ng salt cure. Kung kayo ay may bata, maliit pa na bata, para hindi po nila malaruan ang inyong salt cure, pwede pong ilagay sa lalagyan yan, isabit, para po hindi malalaro ng mga batang maliliit pa, sapagkat para po hindi matapon. Kung sakasakali na nagkaroon ng sitwasyon, natapon ang inyong salt cure, linisin niyo po yan ng uh, suka, tubig na may suka. Linisin niyo po. Kung halimbawa hindi sinasadya na naitapon ng bata or nasagi, linisin niyo po ng tubig na may suka. At yung basahan na ginamit ninyo bilang uh, panglinis or pangpatuyo, itapon niyo na po. Huwag niyo nang uh, banlawan pang muli. Minsan po, nagdudulot ng kamalasan yung mga, uh, mga dating nagmay-ari ng property o namatay na sila. Hindi nila matanggap na sila ay wala na at ang kanilang property ay naibenta na. So nananatili sila doon sa area at uh, nagdudulot po yan ng inauspicious energies doon sa bagong nakatira o sa bagong nakabili. So para po uh, hindi magdulot ng kamalasan yung uh, mga energies sa paligid, maglagay po kayo ng salt cure at mag-insenso po kayo para po maalis ang mga malas na enerhiya at maapis po yung mga energies. So kung minsan po nananatili ang uh, energies ng uh, mga nagmay-ari sa property at kung minsan yan ay nagdudulot ng uh, inauspicious energies sa mga bagong nakatira o sa mga bagong nagmamay-ari. So para po maapis yan, mag-insenso po kayo ng uh, twelve na peraso at maglagay po ng salt cure bilang pangontra. So ang insenso natin, pwede tayo mag-insenso ng uh, once a week or kung gusto nyo naman every three days, pwede po. Para po maapis sila at hindi sila magdulot ng uh, inauspicious energies. Kung minsan po, kapag ka Lagi tayong nag-o-offering ng uh, insenso, nagdudulot po ng swerte yung mga en- energies na nasa paligid na ng uh, ating tahanan. At naglalagay po ng halaman hindi lamang para makaakit ng swerte, ngunit para makatulong po sa atin na mag-absorb ng negative energies. At bilang mga mata natin, dahil hindi naman natin nakikita ang mga negative energies, ito ay nararamdaman lamang natin. Ang halaman po, magbibigay ng senyales sa inyo yan kung anong meron sa area na inyong tinirahan. Kaya't kung po pwede kayo maglagay ng halaman, maglagay po kayo, mag-alaga po kayo ng halaman. Opposing tree. Ito ay isang uri ng puno na nakatanim sa harap ng ating tahanan at nahaharangan na nito ang ating front door, maging ang ating mga bintana. Kapag ganito po, meron kayong puno sa harap ng inyong tahanan at nakaharang na, malas po yan. Magdudulot po yan ng kamalasan at mapipigilan yan ang paglago sa inyong tahanan. At mapipigilan din ang pagpasok ng swerte. Kaya po tinawag na opposing tree yan. Kung po pwedeng putulin ang puno, putulin nyo po. Ngayon kung hindi po po pwedeng putulin, pwede pong maglagay ng cure para kahit papano mabawasan ang yin energy na mula sa puno. Kumuha ng asin, ilagay sa lalagyan, ilagay sa plastic, itali sa puno gamit ang red ribbon. Red ribbon po ang kailangan gamitin para mabalanse ang yin energy na nasa puno. Kung hindi siya po pwedeng putulin. Para po hindi ma- masyadong magdulot ng kamalasan, di po magtatagal, makikita ninyo yung epekto ng uh, pagkakaroon ng opposing tree sa harap ng inyong tahanan. Maraming mga bagay na maaaring magdulot ng kamalasan sa ating mga tahanan, kaya't nagiging malas ang tahanan. So meron pong ibang tao na nagsasabi na tumira lang sila sa tahanan na iyan, minalas na sila. Maaari pong tumira sila roon nang hindi nagke-cleansing. At hindi lang yon, hindi sila nag-i-incense offering, kaya't ang nangyayari, ang mga energies na nandoon ay nagdulot ng kamalasan sa kanila. Maaari pong magdulot ng swerte sa atin yung mga energies na nasa paligid kapag tayo ay nag-i-incense offering po sa kanila. So, naa-appease po natin sila, nagdudulot sila ng swerte sa atin yan. Lahat po ng tahanan, maging sariling bahay or umuupa, meron po mga enerhiyang naandyan dyan sa area. So, kaya po nagki-cleansing tayo ng regular at nag-i-incense offering tayo. Para po ma-appease natin yung mga energies na nasa paligid. Ganon din po yung merong malalaking puno na nakapaligid. Maglagay po kayo ng insenso at asin po para po hindi po magdulot ng kamalasan yan. Hindi lamang po ito ang maaaring magdulot ng kamalasan, marami pa po. Maraming bagay ang magdudul- nagdudulot ng kamalasan sa tahanan kapag hindi natin na-cleansing at kapag hindi natin naalis ito. Ang tinalakay ko po ngayon ay ilan lamang sa mga ah, nagdudulot ng grabeng kamalasan ito, kaya ito po ang tinalakay ko. At ah, para po malagyan ninyo ng cure kung meron po kayong ganito. At Para po masagot ang katanungan ng isa nating uh, manonood na merong pumasok na ibon sa kanyang uh, tahanan or merong dalawang ibon na nananatili na sa kanyang tahanan. Ayon po sa Feng Shui, ang pagkakaroon po or ang pagbisita ng ibon sa inyong tahanan at nanatili na ito roon, isang senyales po yan na ang inyong tahanan ay mayroong auspicious energies. Mayroong swerteng enerhiya dyan kaya't nanatili sila. So ang, ang uh, pagkakaroon ng ibon o pagbisita ng ibon po sa inyong tahanan ay nagdudulot po ng good fortune. At ito ay pinaniniwalaan na naghahatid ng swerte sa mga taong naandito. Naghahatid din yan ng mga opportunity. Kung ang ibon ay nananatili sa inyong tahanan at hindi naman ito nakakapagdulot ng uh, uh, perwisyo sa inyo, hayaan nyo lang po. Kasi ang mga ibon ay mayroong ma- malakas na sense, kaya't kaya nilang hanapin ang mga swerteng area o yung magagandang area. Kung napabilang ang tahanan mo, mayroong uh, good fortune na maaaring uh, paparating para sa iyo. Maraming salamat po sa panonood. Kung kayo po ay may tanong, mag-comment lang po kapag ito ay aking nabasa. Ito po ay aking uh, sasagutin. Salamat po sa lahat.